Bawat pagsubok na hinaharap, meron ding solusyon na naghihintay. Walang ibang tao ang bibilib sa iyo, kundi ang sarili mo. Kayanin mo mag-isa para kahit sino man, walang pwedeng manumbat sa'yo. Sa buhay, magkaiba yung okay sa ayos lang. Pero minsan, hindi ka okay, pero ayos lang. Maging mabait ka, pero huwag kang papaabuso. Balang araw, ikaw naman ang magkakaroon ng magandang buhay. Pero sa ngayon, sipagan mo muna. Lilipas din yung mga malulungkot mong araw. Respeto at pakikisama. Yan ang dalawang bagay na hindi kayang bilhin ng pera. Kung gusto mong gumanda yung takbo ng buhay mo, huwag mong punuin ng galit ang sarili mo. Balang araw, masasabi mo sa sarili mo, buti na lang hindi ako bumitaw.